Magandang araw. Nakaride muli dahil holiday. Sa UP ang punta namin ngayon. Kaso, may nangyari na di inaasahan. Ang masasabi ko lang, thanks Ducttape. Yes, EDSA na kami. Tama si Master Ryan. Balik tayo sa loob. Nasa ano kami? Bike lane ng EDSA. Yan, tapos maluwag pa yung traffic ngayon. Sobrang maaga pa kasi. Nakapag-bike din muli. Ayun.
Dito, pakita mo yung Munoz.
Yan. Nasa Munoz Market kami. Maaga-maaga pa. <laughs> At ito yung nangyari sa gulong. Yan. Bagong design.
Siyempre, hindi kumpleto ang buhay pag walang problema.
<laughs> Sa Munoz pa lang kami. Napunit yung interior. Ay, yung ano ko, goma. Mahusay. Thank you, 7-Eleven. Yan, 7-Eleven. <laughs> Bumili ng duct tape. Ouch. Yan, tignan natin kung kaya nito hanggang Tanza. Uwi muna ako. Yan, wala pang bukas ng mga ano eh, bike shop. Yan, so susubukan namin kung gagana to. Ayan, duct tape na gulong. Yun. Ay, nako. Yan, moment of truth. Tignan natin kung kaya. Kaya kaya <laughs> ito.
Kaya yan, tiwala lang.
Ayan, kaya yan, tiwala.
Mukhang okay naman. May konting parang ano, tumatalbog siya ng konti <laughs> pero hanggang makauwi lang. Delicates, baka magtulak tayo ng mahaba eh. Yun. So pauwi na kami. Dito na kami sa EDSA uli. Baka kasi umano uli yung interior. Lumabas uli. Kaya tatry namin makauwi muna para mapalitan yung gulong. Yan, Balintawak na kami. So far, goods pa naman yung andar niya. <laughs> Yan, titignan natin kung mauupot siya yung duct tape or hindi. Pero sana makarating hanggang ano, bahay. Yan, si Master, dediretso pa siya mag-ride pa Bulacan. Yan tayo, uwi muna. Tapos magpapalit ng gulong. Next time na lang mag-ride. Yun, dito na kami sa may monumento. Kalalagpas lang namin ng circle. So far, okay pa naman. Kaya kinakaya pa ng ano, duct tape. Tingnan natin kung gaano katibay yung duct tape. Sayang, aga-aga pa. Nandun na sana kami. Yun, nasa letre na kami. Kinaya ng duct tape. <laughs> Kinaya ng duct tape. Yan. Yan. Kinaya ng duct tape yung ano, yung sabog. Alala ko dito, nasemplang ako dito. Madaling araw. Yan, siya. Kala ko katapusan ko na yun. <laughs> Buti na lang wala nakakita. Madilim pa. Ako lang saka yung truck. Yung truck naman nasa kabilang ano, part ng kalye. Yan. So tayo ay sa Rufina.
Kasi umalis tayo 11.
Ayun, after mga ano namin ni Master, mga 9 kilometer.
Mga 9 kilometer.
<laughs> Nanganak na siya. Ayan.
Gusto ko na magpalahi yung
<laughs> Bumuka na. Baka mamaya ibang part bumuka rin.
ay, bukas sa Alfonso, paano natin pagpalit?
Sige, tignan natin. Pero re-remedyoan uli natin ito, duct tape.
Hindi guys.
<laughs>
So ayun, okay na uli. Tignan natin kung saan uli aabot to.
So ayun na, naghiwalay na kami ni Sir Ryan. Siya dumiretso doon pa Mega Dike. Tayo uwi na. Kasi baka kung ano pa mangyari. Okay, so it's 6:38. Ayan na yung gulong. Dito na tayo sa Tanza. Pero umabot naman. Konting padjak na lang, nasa bahay na. Bili na lang tayo ng bago. Bagong goma, gulong. Yan. So nabili ko lang kasi siya, no, yung medyo mura. At yun nga, wala pang ilang rides. Medyo napunit siya. Yan nangyari. Yan, kaya dapat talaga yung original na talaga yung bibilihin. Para yung pera mo, kala mo nakatipid ka kapag yung local yung substandard yung binili mo, pero hindi. Pag nasira, doble pa yung gastos mo. Kaya konti na lang. Ay, yung gulong. Pag lumiliko, dumudulas siya eh, kaya dapat pagliko mabagal lang. And so we're home at last. So nandito na, medyo makaldag siya. See you next video. Ito, nakalabas dyan.